Guys, magandang hapon. For today's video ay maglilinis tayo ng bahay. Look at my place. So very kalat-kalat pa more. Ang person, ayan. Ang misa sobrang kalat. And then dito naman, kalat. Ayan, nilinis ko. Ayan, kalat. Sobrang kalat ang person natin ngayon. So, ngayon ay dahil naisip ko na wala akong ma-upload na content, so kukuha ako ng video habang naglilinis. So, ayan. Ganito na lang yung content na gagawin ko. Linis-linis. Ay! Pasensya na kayo kung ganito yung suot ko kasi obviously naman talaga na ganito talaga ang suot ko araw-araw dito. Dahil sobrang init! So, very init. Tingnan nyo naman kung ano ang nandito. Bubong na, di ba? O, ayan. So, kaya yung singaw niya, nandito papasok talaga. So, kaya sobrang init. So, ayan. Manood na lang muna kayo habang ako ay naglilinis. Nagliligpit. Kaya, wag na kayong mag-ano dyan. Naglilinis pa ako. Ganyan talaga ang person. Maglinis-linis pag may time. Kaya ako naglilinis. Kaya ako naglilinis dahil aalis kami. Pupunta kami ng Iloilo at saka Bantayan. Mag-vacation kami. Mag-vacation kami. Kaya bago kami aalis, kailangan ko muna dito malinis ang bahay kasi ano, pag uwi namin malinis na, hindi na makalat, hindi na maalikabok. Ayan. Iba na naman ang alikabok pag uwi. Di ba? Yan lang ang person. Yan lang ang buhay. Kaya linis-linis pag may time. Pag walang time, tinatamad, hala, higa. Higa, tulog, kain. Ganun lang ang buhay. Diba? Walang magawa eh. Ang gagawin ko ay maglilinis. Ganyan lang, kasimple. Ang dami na anong Efficascent, no? Ang dami, oh.
Ganito talaga ko, guys. Pag gusto ko maglinis, maglinis talaga ako. Eh ngayon, eh, sinipag ako maglinis. O, say, naglilinis ako. Pag hindi ako sinipag, wala talaga. Hindi talaga. So, pasensyahan na lang kayo kasi ano. Ayan. Pag tinatamad talaga ako, tamad talaga. Pag ano naman, sinisipagan ako ng maglilinis, maglilinis ako. Ganyan lang buhay ko. Kalat na, oh. Tingnan nyo. Ang kalat, diba? Bahala na kayo dyan. Huwag muna kayong mag-ano dyan. Naglilinis ako dahil aalis kami. Ano, kalahating buwan kaming wala dito. So, kaya maglilinis ako. Ay, kabayo. Kailangan talaga maglinis para wala nang kalat-kalat. Nangangati na ako. Gusto ko na maligo pero hindi pa pwede kasi hindi pa ako tapos sa magpaglinis. Kailangan ko pa maglinis. Linis, linis. Tingnan yung itsura ko. Alam nyo naman. Itsura ko para na akong ano nito. Ito pa yung piggy bank ko. Maglilinis ang person. Kasi wala na ito kalahating buwan. Kaya maglilinis ako. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo?
Ito, wala to eh. Tapon to eh. Ano to, hindi to. Yan. Ayan, magamit. Ayan. Ito, dito to. Ay! Habigat na. Bigat na pala. Karya. So, dyan lang yan. Ito naman ang piggy bank. Kalat ng bahay. Tinatago tong katol. Uy, gamit. Ito naman yung piggy bank ko. Iwan ko kung saan ko ito ilalagay. Ito na lang siguro sa iba. Ay, mahuhulog din naman siya. Mahulog siya sa ibabaw. Hoy! Piggy bank, lilitsunin talaga kita. Tingnan mo. <laughs> So, ayan. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Oh, oh.
Sobra init eh. Ito ang make-up cake ko. Kailangan ko tong i-safety. Mahal pa naman to. Kailangan ko tong safe talaga to siya. Wala pa ako sa mode mag-makeup, makeup. Tsaka na pag ako hindi tinatamad mag-makeup. Mag-makeup ako. Makeup challenge. Pero ngayon parang tamad pa ako. Mag-makeup challenge. Muna mag-makeup challenge na iyan. Parang kaya yan. Diba? Tapos, linis na. Dami, ang kaso lang, daming nakasabit. Sabit doon, sabit dito. Ito naman, dito lang to. Daming nakasabit. Tingnan mo. Hulog pa talaga. Talaga, piggy bank ko. Piggy bank.
Wala na ba ko sa iyong puso?